Magandang araw mga kabayan. Naku po, ano ba ito? Maaagaw pa ba ng China itong ating gold na napanalunan sa Gilas? I mean sa Asian Games? Nako, hindi pa ba sila nakontento sa pang-aagaw dyan sa ating mga karagatan dyan, sa mga isla? Kasi ito ang ating nabalita. At actually, napanood ko ito kanina sa vlog ni, ano, ni, uh, yeah, ito, um, Models of Manila, si Mark Gamboa, no? Yung uh, medyo hawig kay Harry Roque ng konti, ano? But anyway, uh, nakita natin dito sa C N N, ito nga sabi, Uh, Sports Desk, sanctions given to team with to team with two or more members who test positive. Yan, ano, uh, si Gilas Star Brownlee daw nga ay nakitaan na mayroon, ano, mayroong uh, droga o cannabis na remnants no sa kanyang blood sa test na ginawa sa kanya. At uh, ito nga ay nagtest siya na positive, ano, at uh, tingnan nga natin kung ano magiging uh, kahihinatnan itong kanyang itong uh, pagkakalabag daw di umano sa panuntunan, ano. Ito, uh, basahin natin ng kaunti itong uh, Metro Manila, C N N Philippines, October thirteen. Gilas Pilipinas naturalized player Justin Brownlee failed a doping test a day after the team won the gold medal in men's basketball, the International Testing Agency announced Thursday. In a statement, I T A said Brownlee tested positive for carboxy T H C, a substance linked to cannabis and is included in the prohibited list of the World Anti-Doping Agency. So yun, nakitaan nga po siya na merong uh, ano, substance. Positive siya sa, dito sa substance na inililing sa cannabis o marijuana in other words. So ano bang panutun-, panuntunan dyan? Uh, ang panuntunan po dyan, according dito sa <clears throat> Article two of World Anti-Doping Code of twenty twenty-one, basahin natin. According to Article two of World, Article two pa yun, no? eleven, eleven yata, no? According to Article eleven of World Anti-Doping Code of twenty twenty-one, sanctions given to a team with two or more members who test positive include disqualification from a competition or event, on top of added consequences to the individual athlete. So yun nga, ang makikitaan daw niyan, kung merong two or more members na nag-test positive, ay madidisqualify siya sa competition. Ang tanong dito, paano siya makadisqual-, madidisqualify? Tapos na yung laro, ano? At saka, ang minimum na requirements ay two. Eh, nag-iisa naman si Brownlee so far na nakitaan. So, sa palagay ko naman ay maliligtasan ito ng Gilas, ano? Kasi yun ang requirements ay two or more. Eh, nag-iisa naman si Brownlee. Anyway, hindi rin natin alam kung ano yan, ang uh, kanilang interpretation dan. But, uh, kung i-interpret ko yan, yun ang minimum dyan, at least two. At least two yung nag-violate sa isang team. So, dito naman, um, Yan ay kinunan after ng fight, after ng game sa Jordan. But anyway, um, nakitaan din itong ano eh, itong alam ko Jordan, may nakitaan din sila eh. So pagpatuloy natin ang pagbasa. Only Brownlee was tagged positive from the Gilas team. His sample was collected during an in-off competition by the China Anti-Doping Agency a day after the historic win against Jordan. So after the winning, ah, the, uh, the game against Jordan yan. Some winning athletes from past international and global games have been stripped of medals after failing drug tests during the, their competitions. I T A said Brownlee has been informed of the case and has the right to request the analysis of the B samples. Yun, binibigyan din naman ng karapatan si Brownlee uh, na mag-request ng analysis ng B samples na di, di umano ay kinuha sa kanya. Hindi natin malaman kung uh, baka naman hindi galing sa kanya yan. So ako ay hindi rin makapaniwala na masasangkot si Brownlee. Napakabait na tao, ano? So ang hirap paniwalaan na masasangkot siya sa paggamit ng drugs at siya naman hindi na niya kailangan yan. Na at uh, nakaka-enhance ba yan ng paglalaro yung marijuana? I don't know. The matter will thereafter be referred to the Anti-Doping Division of the Court Arbitration for Sport for adjudication under the O C A Anti-Doping Rules, the agency added. Zamzai from silver medal. Ito, ito, player ng Jordan, si uh, Sami Zai. Hindi ko alam kung gano'n ang pronunciation niya, ano? Sami Bizay ba yan o Sami Zai? So siya ay uh, nakitaan din na uh, nag-positive siya sa non-specific prohibited substance. Non-specified pala, no? Hindi binanggit dito kung ano yung uh, prohibited substance na nakita dito sa katawan ni Sami Bizay. At uh, merong uh, total of ten Asian Games athletes. Meron ho palang total na sampu yung nakitaan ng uh, droga sa katawan. Uh, kabilang dyan si cyclist Ariana Thea, Beatrice Dormitorio, yun. Isang tao lang ba yan? Ate, Ariana Thea Beatrice Dormitorio have tested positive for banned substances during the games. Hindi rin, hindi rin nilinaw kung ito ba ay Pilipino, pero tunog, tunog Pilipino, ano. So yan po ang balita. Um, ito ba ay totoo? Ito ba ay may nagmanipula? Ito ba ay minanipula lang ng ang alam natin kung anong bansa, ano, magaling sa ganyan na panggugulang, ano, ito ba ay panggugulang lang ng China? Banggitin na natin para mabawi na lang gold, mapunta sa kanila. Kasi tinan mo, sabi nga ni Models of Manila, at ako'y sumasang-ayon, kasi pagka na-disqualify ang Jordan at saka Philippines para doon sa fight na yon for the finals, eh ang next in line talaga dyan eh China, ano? So magkaka-gold siya ng walang kahirap-hirap, ano. Pero sana naman huwag umabot dyan. At kung ako naman tong uh, mga players ng Gilas, ay itatago ko na ang hawak kong ginto, ano. Ay gumawa na kayo ng dahilan kung paano nyo itatago yan, ano. Bahala na kayo, ano. Eh, nasa inyo na yan, pakakawalan nyo pa ba yan? <laughs> Okay, anyway, yun naman ay ating opinion lang. Maraming salamat sa inyong panonood at uh, sana naman ay uh, huwag humantong sa pagkakabaliwala ng ating panalong gold.
Itong uh, mga paeklat na ito, itong mga after game maneuvers na ito na ginagawa ng China sa aking palagay, kasi sila ang nag-ano yan eh, sila ang uh, ika nga ay uh, host ng Asian Games twenty twenty-three. Ito po lamang. Thank you very much.